Kabit mo. Parehas naman kayo bipolar, di ba? Parehas kayo sinto-sinto, takin ng mga mongoloid. Kaya sabihin mo sa babae ko, pag tinry niya, kasuhan ako dahil sa gagawin ko, sige, try niya. Alam mo, marami akong fans. At ikaw ang dapat matakot at tigilan siya. Dahil meron din naman siya. Kahit ipasa niya yan sa kung saan pa, gamitin niya lahat ng connection. Total, napaka-edukado ng pamilya niya, di ba? Pinagtakpan pa kayo. Binlock pa ako. Nagtatanong lang naman ako. Wala na. Wala na. Pag nalaman kong hindi ka pa umalis dito simula ngayong gabi, malala na. Ako nga kung tawagin lang, tangina, tinawag mo yun sa mga babae mo eh. Asan yung tapang mo pag nakipag-away ka sa akin? Maghanap ako ng susuyo sa akin, di ba? Asan yung alter ego mo? Asan? Ilabas mo! Ano ka? Pasalamat ka talaga. Pasalamat ka na hindi ako pumunta ng Malabon at hindi ka pumunta ng Malabon. Wala naman yung effect sa'yo. Pero sakali lang, kung may mas masarap ka. Ang susunod. May magpapakita sa ama kung sino kayo.
After ko mapanood yung video, sobrang nadurog yung puso ko para kay Mrs. Hindi ko maintindihan kung bakit may mga taong gusto na lang lokohin yung kanilang kapartner kaysa sabihin na lang ang totoo na hindi na nila kaya. Hindi mo na matiis yung ugali ng isang karelasyon mo, mas maganda kung makipaghiwalay ka na lang. Kung totoong mahal niya talaga yung misis niya, hindi niya yan lolokohin. Kung sobrang tagal niyo na, lalo't may anak na kayo, i-work out niyo po ang relasyon niyo para na lang sa anak niyo. Huwag niyong piliin yung panandaliang kaligayahan over doon sa family na buo niyo. Maging loyal kayo sa kapartner niyo. Bago pa man sumabog na parang bulkan yung mga mister niyo or misis niyo, nagtiis muna yan ng ilang beses. Dahil umaasa yan na kaya niyo pang magbago. Diba? Sa huli, hindi na pala. Kaya naiintindihan ko yung reaction ni Mrs. doon sa mister niya. Piliin yung maging mabuting tao. Hindi para sa sarili mo, kundi para sa mga anak mo, para sa pamilyang binuo mo. Yun lang. Thank you for watching. Bye!